Maiksi pa naman. Ayan na.
Yeah. Palit pa iba-iba? Ano iba-iba?
Habang ako nagtatambay, mag-unbox muna ako. Ayan. Tatambay ako kay Pau. Kay Madam Elsie. Habang nag-unbox. Tingnan natin, mga charing. May give me scissor. Gunting-gunting. Guys, shout out.
Ha?
So, mamaya. Tingnan natin ito mamaya. Ilawan na natin. Ay, bilis pala. Ano? Kailan ko lang ito in-order ito si Seb. Shout out si Seb. Ito na. Dumating ng aking, ano. Na, mapa-order pa naman siya. Si Seb, ah. Unboxing. Sa order. <laughs> 1 plus lang to guys. Wala pa 200. Ano pang hinihintay nyo? Order na. Laki natin na. Ano pang hinihintay nyo? Mag-order na. <laughs> Baka maya mali-mali pala to. Ah, masyadong masaya. Kasi wala kasi akong Christmas tree. Saan sa kailan ako hindi pala akong bumili. Mga taong tamad bumili guys. Ayan guys. Unboxing. Malaki pala si Seb. Ano si Seb?
Hindi mo pa nga nakita eh.
Malaki.
Hindi mo pa nga nakita. Malaki. Laki lagayan.
Laki ang lagayan si Seb. Malaki pala si Seb. Yung lagayan lang. Ang bihira. Asawa ko gapanira sa plano eh, no? Malaki daw lagayan si Seb. Di pa nga daw nakita. Handa na ako baka masira. Okay? Ah. Handa na ako baka masira. Charing! In love ka sa bading. Ay, ganito pala. Pangit naman ito.
Ha? Yeah.
Ganito pala yan, guys. Oh? Atay man. Mabira. Kaya pala mura. <laughs> Ano si Seb? Order ka? <laughs> Ay, ganito pala. Ay, kaya pala mura eh.
Ganda rin. Pero yun, mahal yun. Libo yun eh.
Okay. Try natin.
Saksak mo.
Try natin sa...
Tama yung wire.
Tanggalin mo yung plastic.
Atay. Ay, masilan.
Tanggalin mo.
Oh my goodness. Iba talaga bibili mo sa ano. Iba yung.
Iba yung kasi katawan niya Christmas tree.
Oh, ganun ang gusto ko eh.
Ganun. 1,000.
Ha?
1,000.
Hindi, ganito pala nakabalot.
Tanggalin mo yung plastic.
Ay, mabasa yan.
Yeah.
Lalagay sa labas eh.
Ha?
Ay, masunog yun.
Yeah, masunog, mag-init yan. Talaga namang ano.
Kailangan pala siya tanggalin. Guys, akala ko naman in order ko. Yung ano, yung gaya ng ano. Naku, ano si Seb? Gaya ka ba? Bala ka. Marami dyan sa mall ng ano, sa Bohol. Gagayahin mo ba ako? Ginoo ko, pastilan. Kaya pala mura eh. Ay, nako. Ay, nako. Kaya pala mura eh. Saksak mo, bro.
Ayan o.
Lapit mo saksakan. Mga tingnan natin guys ha. Ay, ni Rodera eh. Akala ko naman in order eh. Naku, mawaiksi pa naman. Ayan na.
Yeah. Palit, iba-iba. Ano iba-iba? May ano, adjustan yan eh. Anong gusto mong ilaw?
Ayan guys.
Ayun, maganda yun. Yung kanina, yung pink. Yung paunti-unti lang.
Okay na to?
Hindi! Yung pink kanina, yung paunti-unti lang. Yan.
Okay na ba to guys? Order ko. Hindi man ako nabudol kasi yung bayad kasi yung price. Yun lang eh. Ang gagawin ko nito, lagay ko siya sa labas. Nasaan ba yung ano?
Eh, sa pinto, oh, palitan mo yan. Uy, palitan mo na yun sa pinto.
Kasi sa pinto ilalagay.
Oh.
Oh, sunog yung ano.
Yeah. Ang sunog.
Ayan guys. Yan na yung ano in order ko. Kaya pala wala pa sa 200. Pero okay na to. Da, mamili pa ako.
Pero sa labas, hindi mo mabibili.
Masilan yan guys.
Uy, sa labas, hindi mo mabibili ng 200 yan.
Thank you for watching. At ako guys, after.
Ano may double side?
Yeah.
Hawak ka sa pader. Hawak sa pader.
Yun na. Ako naman itanggal. Kailangan pala ito na. Ang babae na ako. <laughs> Antay sa atin yung mag-asawa, kabila.
Doon, kabilaan.
Oo, lagyan pa pala. Dalawahin ko.
O, ibaba. Pag ano, no?
<laughs> Hindi, taas, taas. Tanggalin ko na lang yung karton. Pwede na yan. Pwede na yan.
Diba?
Yeah.